Ibinasura ng Korte Suprema ang petisyon ng Senado na inullify o ipasawalang bisa ang naging memorandum ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nag-uutos sa mga executive branch officials na huwag daluhan ang Senate inquiries na may kinalaman sa pandemic deals ng gobyerno. Matatandaan na nagkaroon ng pagdinig ang Senate Blue Ribbon Committee noong taong 2021 sa naging budget utilization ng gobyerno kasunod ng Commission on Audit o COA report na umabot daw sa 67 billion pesos ang deficiency sa COVID-19 funds. Ang mga opisyal ng gobyerno hindi na sumipot sa pagdinig kasunod ng memorandum ng Pangulo noong October 4, 2021. Punto ng kautusan ni dating Pangulong Duterte, ang naging inquiry ng Senate Blue Ribbon Committee o SBRC ay nagmistulang preliminary investigation na pinangungunahan na ang mandato ng ibang sangay ng gobyerno. Kasunod naman nito ay ang pagpasa ng Senado ng resolusyon para sa paghain ng petisyon sa korte. Pero saad naman ng Korte Suprema, hindi nila nakikitang kailangang resolbahin ng korte ang petition for certiorari ng Senate Blue Ribbon Committee. Punto ng SC, mayroong jurisdictional power ang Senado na hindi saklaw o pwedeng saklawin ng Korte Suprema. Ayon dito, ang Senate inquiry ay nasa jurisdiction ng Joint Congressional Oversight Committee sa ilalim ng Bayanihan Law. Mayroon daw mga miyembro ang Oversight Committee kung saan ang mga issue ay maaring ayusin o remedyohan sa ilalim ng kanilang rules of procedure. Isa raw sa prerequisite sa paghain ng petition for certiorari ay kung walang mabilis at sapat na remedyo para sa issue. Sa bahagi daw ng SBRC, meron daw itong paraan para resolbahin ang naging naturang memorandum. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.